Hi Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
Subscribe yun oh! Mga Paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Merry Christmas sa ating lahat and uh, wishing you a Happy New Year ngayong twenty twenty-five na darating mga Paps. Alright? At bago tayo magsimula sa, at bago tayo magsimula sa ating vlog, nais ko lang pasalamatan, i-shout out muli mga nang naririnig mga Paps kung bakit muli, kasi sa pangalawang pagkakataon na kumuha sa atin si Boss Renan ng Etivac o Cavite mga Paps. Alright? At bago ko actually i-upload o i-post yung ibon na to ay talagang kinuha na ni Bossing yung pangmalakasan natin na Suffusion. No, yung Suffusion, may yung parang Dalmatian, no, may spot-spot na pula uh, sa katawan mga Paps. Ito yung mga iba project mo na Lutino, na Red Factor mga Paps na hindi nagtuloy. No, so yon mga Paps, napakaganda nun, as in mga Paps, sobra. No, kaya naman yung sinabi ko lang kay Sir Renan na, Sir, meron tayong ganitong pangmalakasan, eh talaga naman kinuha niya. No, ipopost ko pa lang, eh kinuha na kagad ni Boss Renan na dapat ako yung mag-experiment nun kung ano yung lalabas, pero sabi niya siya na lang. No, so agad naman natin tong uh, in-out kay Boss Renan. Kaya naman boss, pag nag-inakay, baka naman. Kung gusto nyo ng mga pangmalakasang ibon, alright, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Marami tayong mga niluluto dito na ibon na dapat yung pakatutukan at pakaabangan mga Paps. No, marami tayong uh, pinag-experiment-experiment natin na mutation, no? So, yun lang. At sa mga hindi alam ang mechanics, no? Madali lang kung paano ang mag-avail sa atin. Tinututukan ko ng camera yung mga ibon, yung mga cages. As ini-screenshot ko lang at i-screenshot ko lang mga Paps at ipadala nyo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga Paps. No, ganun lang kasimple. At sa mga natatanong ko sa inyong location, Commonwealth Litex, Quezon City. At kung pwedeng umutang, pwedeng pwede ang umutang, of course. Yun ay kung ikaw ay repeat buyer na. No, bawal ang umutang sa mga first time buyer. Repeat buyer lang dapat. No, kasi nga ayaw ko sumakit yung ulo sa kakasingil, lalo pat hindi tayo pa magkakilala. Doon muna tayo sa mga kakilala na talaga natin. No, I hope you understand. No? So yala, let's go! Tingnan natin yung mga ibon na meron tayo ngayon.
Yan mga paps, ito yung pangmalakasan natin ha. Ito yung pinakamura sa lahat. Kaya kunin nyo na. Ito ay Project Red Factor Pale Fallow, no? Etong nasa kaliwa, yan ay Par Blue, no? So nag-iisa na lang yan dito mga paps. Ito talaga yung mga hinahanap ngayon sa market ng mga uh, mag-iibon mga paps, no? Especially ang pagpaproyekto ng Red Factor. Alright, tapos itong green naman, yan. Ang tawag dyan ay green. Yan. So, ang kulay nila ay Torque Par Blue and green mga paps. Back to back possible Red Factor and Pale Fallow. Alright, no? So, ito, ang kapako dito ay uh, possible hen, yung green, and possible cock naman, etong Par Blue. No? Kaya naman kung nagugustuhan mo to, i-screenshot mo na to at ipadala sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. No? So yan, no? Ulitin ko, pwede rin ang makipag-swap. Kung ayaw nyo maglabas ng pera, walang problema. Pwede ang swap mga paps ha. Alright? No, so dito naman, no, ito naman ay solid color, mga O P A to, mga paps ha. O P A, possible Red Factor, Pale Fallow mga paps. No, meron tayong green dito, par blue. Alright, tapos solid green mga paps. Ang ganda nito. Yan, no. Ito ay Project Opa Red Factor Pale Fallow. Yan sa mga gusto na may O P A. Ito, O P A to mga paps. No? So ito may pagka-mottled pa to. No? Yung mottled o half-sider, no? Sa iba mga paps. Ang half-sider kasi parang hati-hati yung kulay. Ito naman parang batik-batik kaya mottled kung tawagin. No, ito. Batik-batik yung may puti yan sa kanyang baba mga paps, no? So ito naman par blue ang kulay nito. Tapos ito solid color green. Green Ewing. No, lahat yan ay O P A mga paps. Kung nagugustuhan nyo to, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang swap pa. Pwede ang swap kung ayaw nyo mag-cash. Ganun lang mga paps. Tapos offer na lang kayo kung ano yung swap nyo mga paps. Pwedeng ibon din, ganun. No, pwedeng gadgets, sasakyan, at kung ano-ano pang naiisip nyo. Sapatos. No, so yan mga paps. Oh. Alright? No, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? No, so ito naman. No, ito ay back-to-back pale fallow.
Red Factor. Ibig sabihin, dalawang aswang to mga paps. Aswang o dalawang pula mata. Apat to. Ngayon, dalawa na lang ang natitira. No? Tapos isang green na, uh, ito maganda nito, Project Red Factor, Pale Fallow. Tapos may suffusion pa to na dugo mga paps. Astig yan, may suffusion pa yan. No? Yung suffusion, yung parang batik-batik yung katawan. No? So yan mga paps. So, kung nagugustuhan nyo to, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two o i-message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, no? Tapos ito naman. Ito malupit to kasi Project Red Factor Opa, mga paps ha, no? Na may dugong Dun Fallow. Ito yung matagal ko nang niluluto mga paps. No, ito yung dito rin ako na-excite. No, kung magbubuga ito ng Red Factor Dun Fallow. Yan, no. Par blue tsaka isang green. Split tsaka post split ang dugo nito mga paps na Dun Fallow. No, tapos na may Red Factor pa. Ganda. No, kung nagugustuhan nyo to, walang problema. Kaya na rin magtuloy. You can text or call me zero nine five three, one three six four four six two. Message sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Pwede ang swap mga paps ha. Alright. Ito naman mga paps, may itlog na to, back to back, Pale Fallow, Red Factor. Ibig sabihin, pale fallow back to back, dalawang, mat-, dalawang pula agad na matayan mga paps. Ito, nag-itlog na to, nag-inakay na to ng apat na pale fallow na Red Factor mga paps. Yung isa, visual na Red Factor, tapos visual na pale fallow pa. No, so ito mga paps, ang malupit. Breeder na to mga paps, proven breeder ng Red Factor pale fallow to. No, ngayon nga actually meron tong dalawang itlog. Yan mga paps, may dalawang itlog to. No, proven breeder ah. Back to back pula mata niyan, aswang. Pale fallow, post split na Red Factor. Alright? Tapos ito, ganda, wow! Yellow Bull Opa. No? Ito yung babae, tapos yung lalaki, post R F, post P F. Back to back post R F din yan meron mga paps, no? May itlog na rin. Kap-, may kapatid to na Lutino Opa, possible Red Factor at Lutino Opa Red Factor.
Ayan mga paps. Ha? Kung nagugustuhan nyo, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede rin ang swap. Yan. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Alright, kung paano ang mag-avail, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two o message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. And congrats muli, shoutout kay Sir Renan na kumuha sa atin ng Solution. And thank you rin kay thank you rin kay Sir R J, no, na nakipag-swap sa atin ng Hennessy. Alright, sa visual pale fallow, uh, possible red factor at isang possible red factor pale fallow mga paps. No, so kung gusto nyo makipag-swap, madali lang. Ganun lang kasimple mga paps. Pwedeng gadget, cellphone, ganyan, laptop, camera. Kailangan na kailangan ko talagang camera. Sapatos, damit, appliances like, uh, T V, electric fan, A C, ano pa ba? Ref, A, at kung ano-ano pa mga paps. Basta lahat collections nyo. All you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Offer lang kayo mga paps, like sapatos o Don, ganito. No, offer lang kayo. No, pag nakapag-deal, edi usap, tawag, deal. Ganun lang kasimple mga paps. Edi swap, okay na kagad yun. No, so ganun lang kadali mga paps. No? So muli, maraming maraming salamat sa lahat ng panonood. Kung bago lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Click mo na rin yung notification bell sa gilid, no, para updated ka sa i-upload nating bagong videos. Muli, Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat. God bless you guys.